Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, susubukan natin bumiyahe ngayong araw na to. Ngayong araw is July 23, 2024. So bumabagyo ngayon. Napakalakas ng ulan and pabugso-bugso. And titingnan natin kung kumikita pa rin ba yung isang Grab car driver sa mga ganitong panahon na umuulan at bumabagyo. And magkano ang kikitain natin pagka ganitong araw. Time check nga pala is 12 o'clock na ng hapon. So ngayon lang tayo nakabiyahe dahil kanina pinapakiramdaman natin kasi sobrang lakas ng ulan kaninang umaga. Pero hanggang ngayon hindi pa rin tumitila. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan. So para may idea lang kayo kung ano yung nangyayari dito sa Grab, hindi araw-araw laging mainit, hindi araw-araw malakas yung booking. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung magkano ang kikitain natin sa araw naman ng bumabagyo. Ngayong araw ay Tuesday, so weekdays ngayon, araw ng Tuesday. Magandang video to sa mga gustong pumasok sa Grab para alam nyo kung sakaling makapasok kayo dito sa Grab platform, alam nyo yung kitaan pagka ganitong araw, yung umuulan and bumabagyo, kung lugi ba or okay naman yung biyahe, kung marami bang pasahero. So kung lugi, ngayon natin makikita, pwedeng hindi na kayo bumiyahe kung mga ganitong bumabagyo at bumabaha. So titingnan natin kung lugi or panalo pa rin ba pagka ganitong bumabagyo. Nga pala, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Huwag nyo rin kalimutan na mag-comment sa videos natin at sinasagot natin yan pag may oras at nakikita natin. And nga pala, meron din tayong TikTok account na Buttered Husband and may Facebook page din tayong Buttered Husband. So dyan na muna kayo, magpapagas muna tayo bago natin buksan yung ating Grab driver app. Dahil nga 2 bar na lang yung natitira sa gas natin, so para hindi abala, magpapagas muna tayo bago tayo bumiyahe. So tara! So bali, andito na tayo sa gasoline station, magpapagas lang tayo ng 1,000 pesos. So titingnan natin kung saan aabot yung 1,000 pesos natin na gas sa araw na to. Medyo humina-hina yung ulan, pero ganun lang naman. Maya't maya nito lalakas na naman. So sana hindi na tumuloy-tuloy, sana wala masyadong baha ngayong araw na to.
So yun na nga guys, pinasukan tayo ng booking pagkatapos natin magpagas. And pagbukas natin ng ating app, pinasukan naman tayo kaagad ng booking. So feeling ko medyo malakas ngayon dahil nga umuulan at medyo malakas yung ulan. So lahat ng tao pag lumalabas, mas gusto nilang naka-grab car kaysa sa motor dahil nga bumabagyo ngayon. So malapit lang naman dito sa area ko. Tapos ang fare niya is 144 pesos dito lang din sa Makati the drop off. So puntahan ko lang yung passenger natin and update ko kayo pag na-drop na natin. Hello guys, kakadrop lang natin ng passenger natin, yung unang passenger natin dito lang din sa may Makati, sa may Gil Puyat. Pinasukan tayo ng booking, medyo malayo, Angono Rizal yung drop off from dito sa Pasay papuntang Angono. Ang fare niya is 800 plus. So medyo nagdadalawang isip ako na kunin dahil nga baka baha sa daanan at pabalik may stranded tayo. Pero sayang eh, 800 ang laki nung ano ng fare. So kunin ko na para at least mamaya garahe na agad. Maka 2,000 lang siguro ako, garahe na agad. And sana hindi baha doon sa dadaanan natin. Pipick upin ko lang siya dito lang sa may ilalim ng LRT. Sayang din kasi malaki-laki yung fare. Maganda yung mga ganito. Malaki yung fare para mabilis tayo matapos pagka ganitong tag-ulan. Mahirap na kasi baka mamaya nito gabi bumaha na at mahirap na, baka sobrang traffic na mamayang gabi. So hindi na tayo bibiyahe mamayang gabi. So update ko kayo pag nahatid ko na to kung gaano katagal to bago mahatid. Angono Rizal. Medyo malayo. Sana hindi traffic. So dyan na muna kayo. Hi guys. Bali na drop na natin yung passenger natin dito sa Angono Rizal. And pinasukan tayo ng booking dito rin sa Taytay. Bali 2 kilometers yung pick up, medyo malayo-layo. Papunta siya ng SM Taytay. Ang fare is 188 pesos. Bali guys, mula Pasay kanina papunta rito, inabot tayo ng 1 hour and 1 hour and 15 minutes. So ang fare niya is 800 plus. So malaki-laki.
Compare nung nakaraan, bali nung Sunday kasi nagbiyahe din tayo and dito rin pinasukan tayo, papunta rin dito sa halos malapit lang dito. Actually, mas malapit pa nga tong hinatiran ko ngayon. Tapos yung fare nung Sunday, umabot ng 600 plus lang nung Sunday, mga 650 pesos. Pero ngayon, malaki yung fare. Medyo malapit lang to, pero inabot ng 823, 800 plus. So maganda-ganda ang fare pag umuulan, malaki yung bayad compare nung mga hindi umuulan. So ngayon guys, pipick upin ko lang yung passenger natin dito lang din sa Taytay. So dyan na muna kayo, mag-update ako mamaya. Hi guys, time check is alas 3:30 na ng hapon. Bali nakakatatlong booking pa lang tayo. So kanina, pagbaba natin ng passenger natin sa SM Taytay, may pumasok din na booking SM Taytay din. Papunta dito sa Cainta. So ang fare niya is 200 plus, naka-saver siya. Nasa 250 yung fare. Tapos pagkababa nga natin dito, pinasukan naman tayong booking dito sa may Cainta. Malapit lang pero yung fare bali 95 pesos, malapit lang. Pero yung pick up kasi 2.4 kilometers. So medyo malayo-layo. Medyo okay naman. Estimated time is 15 minutes yung pick up. Kaso mukhang hindi 15 minutes yung pick up dito kasi nag-start na mag-traffic dahil nga hapon na, labasan na na siguro ng mga office. Baka nag-early out kasi yung government ngayon, early out na. Bali alas 2 kanina, pinauwi na sila. So lumalakas na din kasi yung ulan and unti-unti nang bumabaha. So far meron na tayong 1,400 pesos na kita. Sana tumila ng konti yung ulan para at least hindi masyado baha. And baka siguro maka 2,000 lang ako, umuwi na ako ngayon. So pero titingnan natin. Malay mo ma-stretch pa natin ng hanggang 3,000 income bago tayo umuwi. Sana wala pang baha dito. So dito ako sa Cainta. Bali hindi ako nag-set ng my destination dahil medyo walang traffic dito kanina, galing Taytay. So okay sana bigayan kasi walang masyadong traffic. Kaso ngayon nga nag-start na mag traffic. Sana bumilis na to maya-maya ng konti. So update ko kayo pag na-pick up ko na yung passenger natin ngayon and mahatid na natin sa kanyang destination.
Hi guys, nahatid na natin sila ma'am dito lang sa may Amang Rodriguez. Tapos pinasukan tayo kaagad ng booking papuntang Makati. Saktong-sakto dahil taga Makati ako, pinasukan tayo ng booking papunta ron. Papuntang RCBC, galing dito sa Amang Rodriguez. So ang fare niya nasa 400 plus. So maganda-ganda dahil hindi na kailangan mag-set tayo ng my destination dahil nga taga Makati tayo. Kalimitan kasi pagka ganito nagsiset tayo ng my destination. Pero dahil nga papunta naman yung booking natin, swerte pagka ganun. Update ko kayo pag na-drop na natin si passenger sa Makati. Sa may RCBC lang to, sa may Ayala. Hi guys, time check is 5 o'clock na ng hapon. And madilim na nga, makulimlim na. Dahil nga malakas na yung ulan. Tapos may mga part na baha na rin. And sobrang lamig na dito. <laughs> Kahit naka-on lang yung aircon natin. Eh, pag-iisipan natin kung bibiyahe pa tayo. Dito ako ngayon sa may RCBC. Grabe, sobrang traffic na. Yung Buendia at saka yung Ayala halos hindi na gumagalaw. Tapos yung padrop na natin yung passenger natin, less than 1 kilometer. Grabe. Inabot pa tayo ng 20 minutes. Ang lapit-lapit na lang. So pag-iisipan natin kung bibiyahe pa tayo or uwi na tayo ng bahay. Andito ako ngayon sa may RCBC, malapit na to sa bahay. And naihi na nga tayo. Yun lang ang problema pala pagka ganito maulan dahil jingle tayo ng jingle kasi malamig nga yung panahon. So far, okay naman yung biyahe, tuloy-tuloy naman. Kanina, malakas yung biyahe and malalayuan yung bato sa atin. So, kung uuwi na ako ng bahay ngayon, kukwentahin natin mamaya pagdating ko sa bahay kung magkano lahat yung kinita natin. Tapos, para may idea kayo kung pagka ganito, ano yung tamang diskarte at paano ba, kung maganda ba bumiyahe ng ganitong araw, yung bumabagyo at anong oras dapat tayo bumibiyahe sa mga ganitong sitwasyon. So, dyan na muna kayo, mag-update ako kung bibiyahe pa ako or uuwi na nga tayo. So, papakiramdaman ko lang yung panahon. Magsi-CR muna siguro ako, tapos check natin kung medyo tumila ng konti. Biyahe pa tayo. Pero kung hindi na, pahinga na tayo.
Hi guys, update lang. Time check is alas 6 na ng hapon. So, bali umuwi na tayo sa bahay, andito na tayo sa garahe. Bali hindi na natin tinuloy yung biyahe natin kasi nga sobrang traffic na. Tapos palakas ng palakas na yung ulan dahil nga sa bagyo na apat daw na magkakasunod na bagyo ngayon na sunod-sunod. So may mga part na not passable na para sa mga sedan. So yun lang pala ang disadvantage pag sedan yung sasakyan natin kasi pag bumaha may mga part na hindi na talaga kaya ng sedan. So may mga dadaanan ako kaninang baha na napilit pa naman natin, hindi pa naman ganun kataas pero nararamdaman na natin dun sa sasakyan natin na konti na lang aabot na talaga. So kaya nagpasya ako ngayon na huminto na dahil sa sobrang traffic. Talo na tayo dahil nga sa pag-pick up pa lang ng pasahero natin, nagko-consume na tayo ng 20 to 30 minutes. So mas maganda magpahinga na tayo pagka ganito dahil talo naman yung biyahe pagka ganitong sobrang traffic dahil nga sa mga baha at saka sobrang lakas na ngayon ng ulan. So nga pala guys, pagka ganitong umulan, medyo mahal yung fare compare dun sa regular na biyahe natin. So mas mataas ng konti, pero syempre talo pa din. Although ngayon sobrang dami ng booking, sobrang pula ng app natin dahil nga ang dami nagbubook. And wala silang makuhang driver dahil nga ang iba nagpapahinga na sa mga time na to, and ang iba naiipit sa traffic, and ang iba talaga umuwi na lang ng bahay dahil nga talo na sa mga oras na to. So bali nag-start tayo ng 12 o'clock kanina, umalis ng bahay, pero nagpagas pa nga tayo and napasukan tayo ng booking mga 12:30 na ng hapon. And then natapos tayo yung huling biyahe natin, yung huling pasahero natin na drop natin ng 5 o'clock. Ang drop natin dito lang naman sa may RCBC dito sa Makati, malapit lang sa bahay. So kaya nagpasya ako na uwi na lang. And then dumaan muna tayo ng Mang Inasal, bumili muna tayo ng pagkain natin para hindi na tayo magluluto pagdating natin ng bahay. So bali naka-anim na booking tayo ngayon mula 12:30 hanggang 5 o'clock. Bali nag-consume din tayo ng 4.5 hours. So sa 4.5 hours na yan, bali ang kinita natin sa loob ng 4.5 hours ay umabot ng 1,931 pesos. Almost 2,000 pesos para sa 4 na oras kalahati. So not bad na kasi pag regular day, nagko-consume tayo ng 3 hours every 1,000 pesos. Pero ngayon nga sa 4.5, kumita tayo ng almost 2,000 pesos. So Hindi na masama guys, panalo pa rin tayo. Dahil nga late na tayo nakaalis kanina and umuulan pa nga, tapos may mga part na baha kaya medyo mabagal-bagal yung daloy ng traffic ko kanina. Pero ang maganda lang dahil nga malalayo yung bato sa atin from dito sa Manila papuntang Angono Rizal, malaki-laki yung fare, umabot ng 800 mahigit. Kaya nakabawi tayo kahit medyo mabagal kanina. Nakabawi pa rin tayo sa mga pasahero natin dahil matataas naman yung fare. So yun lang guys, pagka ganito, pakiramdaman nyo, siyempre ingatan pa rin natin yung safety natin and ingatan natin yung sasakyan natin. Kasi pag nabaha to, mas malaki yung gagastusin natin. And syempre ito yung hanap buhay natin, alagaan natin lagi. And tansyahin din natin yung panahon. Pag alam natin medyo talo na tayo and dehado tayo, so mas maganda magpahinga na lang tayo sa bahay. Dahil nga naman pag pinilit pa natin to, so possible maipit tayo sa traffic at maipit tayo sa baha and mababad trip lang tayo sa biyahe. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa mga videos natin. Update lang, wala pang slot. Galing ako ng LTFRB ng nakaraang araw. So, and nag-inquire nga tayo and sinabi doon na wala pang ang slots. Antay-antay lang tayo and sana magkaroon ng slot ngayong taon na to and sana makapasok kayo. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. Kung gagawin yung sideline and kung gagawin yung full time dito sa Grab. So, alam nyo na yung mga diskarte dito sa Grab platform. So maraming maraming salamat and ingat kayo lagi sa inyong mga biyahe. Ingat kayo sa pag-uwi nyo sa bahay. Lalo na ngayon na madulas ang kalsada at umuulan. Maraming maraming salamat. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.